Okay mga idol, magandang gabi po sa inyo pong lahat. Nandito na naman tayo. Maraming salamat po sa lahat pong mga nag-share ng ating mga video, sa lahat na nagko-comment, sa lahat po mga idol na nagre-react. Thank you po mga idol. Marami pong salamat. Mabuhay po tayong lahat. Bibigay na naman natin mga idol ng mga orasyon. Ang uh, orasyon na naman mga idol na ating ibabahagi, ang isang orasyon na pinagsusugat mga idol na ang uh, buong katawan gawa ng masamang espiritu. Ang masamang espiritu, sabi ko nga, ay maraming ginagawa sa katawan ng tao. Iba-iba po mga idol ang uh, tawag dyan. May tinatawag pong sapi, may uh, tinatawag pong baba, may uh, tinatawag pong uh, palipad hangin. Okay, iba-iba po ang mga tawag dyan. Lahat po yan mga idol, tatalakayin po natin yan. Kaya antabay lang kayo dito sa channel natin na ito. Huwag kayong bibitiw sapagkat sulit ang matututunan ninyo dito mga idol. Kaya marami pong salamat. Okay. Kung minsan mga idol, pinagsusugat ang ating buong katawan, ay uh, hindi na natin malaman. Minsan nagpapadoktor tayo, bumibili tayo ng uh, iba-ibang klaseng mga gamot para mapagaling yung atin pong nararamdaman. Ang nangyayari mga idol, hindi gumagaling, bagkus gumaling, lumalala pa ito. Gawa ito mga idol ng masamang espiritu. Doon po mga idol sa nag-comment kanina, nabasa ko, pinagsusugat ang buo niyang katawan. Kumuha po kayo ng uh, mahiwagang herbal na tinatawag pong makabuhay. Dikdikin po yan, pakuluan at pagkatapos yun po ang iligo ninyo para po mamatay ang mga bakterya o gumaling ang inyo pong mga sugat sa buo nyo pong katawan. At ang mahiwagang orasyon mga idol sa buong katawan na pinagsusugat, ibibigay ko sa inyo ang mahiwagang orasyon. Okay, ingatan po yan ninyo mga idol ang alinman na mga orasyon na nakukuha po ninyo dito na inyo pong pakikinabangan. Lahat po yan mga idol tunay sapagkat matagal ko na po yung gamit sa paggagamot sa iba-ibang klaseng mga sakit. Kaya maraming marami pong salamat sa lahat pong nakakaunawa, nag-aalaga po mga idol ng mga orasyon na inyo pong napapatalab. Okay, pag po napatalab ninyo ang mga orasyon, tandaan po yan ninyo mga idol sapagkat sumasa inyo ang banal na espiritu. Kaya maraming marami pong salamat sa lahat po mga idol nakapagpatalab ng iba-ibang klaseng mga orasyon. Ang orasyon pong ito mga idol ay uh, ibibigay ko na naman sa inyo ang mahiwagang orasyon sa isang taong pinagsusugad ang buong katawan gawa ng masamang espiritu. Narito yan mga idol ang mahiwagang orasyon.